Ito na naman tayo dito mga boss, paa ng baboy ramo sa ulo. Gutom yung mga aso natin kaya pakain natin. Ayan, nag-away-away na sila. Ayan. Eh, pa natin to, paksiwan natin ito mga boss. Ayan o. Pinasabit namin ito sa apoy ng mga tatlong araw mga boss. Ayan o, tingnan nyo. Tara mga boss, lutuin na natin. Hugasan muna natin. Dito mga boss, napansin ko na dito parang may amoy yung mata ng baboy ramo na ito mga boss, itong ulo. Kaya uh, naamoy ko na dito dito mga boss. Nasira na pala uh, mga boss at uh, hindi na kuha ng usok talaga at na nangamoy.
Sira, sayang oh. Ayan oh, mabaho na.
At uh, ito ngayon mga boss, oh, pakain natin na lang ito sa aso.
Kala namin kasi hindi masira to. Pakain na lang sa aso.
At dito mga boss, tuwang-tuwa yung mga aso dito. Ayan oh, tinapon natin sa aso. Kain natin yan mga boss. Sayang mga paa saka ulo yan mga boss, baboy ramo yan mga boss.
Ayan mo na. Ayan.
Pinausukan namin yan mga boss, pero hindi pala tumalab yung usok sa laman, ay meron pa pala doon sa loob at yung sa mata niya.
Ayan. Amoy talaga siya. Kaya pakain na natin sa aso. Ayan mga boss.
May amoy na at uh, ito na, kinakain na natin sa aso.
Ayan. Ayan, nag-away-away na sila.
Nag-aaway pa itong mga aso dito mga boss.
Ayan.
So tingnan nyo, oh, parang gutom na gutom itong mga aso. Napakarami kasi namin dito aso mga boss. Ayan. Tingnan nyo mga boss. Like and share na lang mga boss. Maraming salamat. God bless po sa atin lahat mga boss. Sayang yung ulam.